Hello, good morning. So ayan, mag-harvest tayo ng gulay natin ngayon para uulamin natin ano. Buti na lang merong tumubo na saluyot. So maglaswa tayo or dinengdeng, Ilonggo version ano. So ayan, may nakuha pa naman tayo dahil nga kaka-harvest lang natin kahapon. So wala na tayong ma-harvest na ampalaya at saka yung okra. Although merong natira na okra doon sa harapan kanina, may na-harvest akong 3 piraso at 4 na piraso na talong. Pero yung sitaw natin maraming bunga. So ayan, kung nakikita nyo, grabe ang dami niyang bunga. So ayan na yung na-harvest natin. May kamatis, saluyot, talong at saka okra, and then yung sitaw. Ayan. Tapos mag-harvest pala tayo ng ating kangkong dahil nga yung talbos ng kamote natin hinarvest na natin kahapon. So syempre wala nang talbos. So yung kangkong natin ay maraming talbos ano. So ayan, first harvest natin ng ating kangkong ngayon. So ilalagay lang natin ito sa laswa natin ano. Actually yung laswa na gagawin natin, wala namang specific na gulay. Kung ano-ano lang ang ilalagay natin.
So, ito yung ating ulam. Ayan. Actually, sa Ilonggo, ang tawag namin dito is laswa. Parang hindi mo na siya igigisa. Pakuluan mo lang yung tubig, lagyan mo ng sibuyas, maraming kamatis, at saka mo ilalagay yung gulay. Tapos titimplahan mo lang siya. And then, syempre, dapat merong shrimp. Mas masarap din pag merong pritong isda. Sa Ilocano kasi tawag nila dinengdeng, pero sa amin, laswa. Pero, ayan, plain lang siya. Talagang hindi mo siya igigisa.
So, ayan yung ating ulam for today. Ayan, mainit-init pa, no? Tapos, freshly picked from our garden. Kaya manamis-namis yung ating gulay, ano? So, ready-ready na tayong kumain. Nag-air fried na din pala ako ng chicken dahil yan yung gusto ni Kulit. Dahil nga yung ating sinabawan, medyo slimy siya konti, ano, or madulas dahil nga sa saluyot at okra. So, ayan, kain tayo. O, 'di ba? Bagong harvest yung ating gulay.